Mabuhay ka na para bang wala ng bukas. Lahat tayo ay papanaw sa takdang oras. Ang goal natin ay hindi upang mabuhay sa habang panahon, kundi humanap ng gagawa nito para sa atin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag sa larangang kanyang kinabibilangan. Maagang pinagharian ang mundo ng musika, inaliw ang mga tagahanga, ngunit maaga ding nilisan ang mundong ibabaw sa paraang hindi inaasahan. Pero pumanaw man at natapos kaagad ang kasaysayan, mananatili namang buhay na buhay ang kanyang mga obra sa puso ng mga taong sa kanya'y naniniwala. Yayabong at patuloy pang yayabong hanggang sa wakas ng panahon. Ang kwento ng pamamayagpag at biglaang pagkawala ni Eddie Peregrina o yung tinaguriang ang orihinal na Jukebox King ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Eduardo Villavicencio Peregrina sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Eddie Peregrina. Siya ay isinilang noong 11 ng Nobyembre taong 1944 kay Ginoo at Ginang Octavio Peregrina ng Pililla, Rizal. Cebuana naman ang kanyang nanay, ngunit sa Santa Mesa sa Maynila ginugol ni Eddie ang malaking bahagi ng kanyang pagkatao. Doon na rin siya nakapag-aral hanggang sa mamayagpag sa mundo ng musika at telebisyon. Sa simula pa lang ay likas na sa batang si Eddie ang pag-awit. Malimit siyang sumasali sa mga paligsahan sa kanilang lugar at nagsimula ang kanyang kasaysayan noong siya ay minsang manalo sa singing contest ng DZXL Tita Betty's Children's Show sa edad na 6 na taong gulang lamang. Simula ng mga sandaling iyon, sunod-sunod na ang mga imbitasyon at paanyaya ang sa kanya'y dumarating. Paglipas pa ng konting panahon, ang binatilyong si Eddie ay una nang naging bokalista ng ilang mga banda, ngunit ang pinakanagpasikat sa kanya ay na maging miyembro siya ng bandang The Blinkers. Ang banda nilang ito ay umani ng sobra-sobrang pagkilala at karangalan sa bansang Japan sa loob ng halos isang dekada. Malayo na ang narating ng karera ni Eddie sa pag-awit at lalo pa siyang namayagpag nang minsang manalo naman siya sa Tawag ng Tanghalan noong huling bahagi ng dekada 60.
Ang pagkapanalo niyang iyon ang nagmistulang pinakamalaking break sa kanyang karera bilang mang-aawit. Dahil sa laki ng impluwensya ng nangungunang programa na yun para sa mga mang-aawit kung saan nakakalikha ang Tawag ng Tanghalan ng di mabilang na matatagumpay ng mga mang-aawit dito sa bansa hanggang sa ito ay maglaho sa ere noong dekada 70. Lubhang kakaiba ang estilo ni Eddie Peregrina sa pag-awit na siyang naglagay sa kanya sa itaas kung ikukumpara sa iba. Dahil noong mga panahon na yun, ang mga tao ay sobrang naiimpluwensyahan ng mga international na singer na merong mabababang boses gaya nina Frank Sinatra at Matt Monroe. Pero kabaligtaran nito si Eddie. Pinauso niya ang sarili niyang estilo at nagpakilala siya bilang taong nagtataglay ng napakataas na boses. Nauna niyang pinasikat ang mga awiting Mardy, What I Am Living For, at Make Me Love Not War noong taong 1969 hanggang 1971. Dahil sa sobrang hinangaan ng mga tagapakinig ang kanyang mataas na boses, sa mga panahon ding ito naitanghal siya bilang Male Recording Artist of the Year noong taong 1969 at Best Male Singer naman noong taong 1970 na kapwa ay pinagkaloob sa kanya ng Awit Awards. Patok na patok sa panlasa ng mga ordinaryong Pilipino ang mga awitin ni Eddie Peregrina na dumating pa sa puntong nagiging most requested songs ang mga ito sa mga bahay aliwan at tambayan ng mga kabataan. Ito ang naglagay sa kanya sa trono sa pagiging orihinal na Jukebox King noong mga panahon na yun, kung saan di pa uso ang mga videoke at tanging ang mga coin-operated na jukebox lang ang namamayagpag sa mga lansangan. Dahil sa sobrang kasikatan ni Eddie Peregrina, instant naging movie star na rin siya, kung saan naman nakakatambal niya ang mga pinakasikat na bituin sa Pinilakan Tabing gaya nina Esperanza Pabon, Nora Aunor, Vilma Santos at iba pang mga naging alamat sa larangan ng pelikula. Minsan na rin naitanghal sina Eddie at Nora bilang dalawa sa highest paid musical film artist sa bansa. Naging matinee idol siya nung kanyang kapanahunan kung saan nakakagawa siya ng maraming mga pelikula, mga TV shows, mga konsyerto at higit sa lahat, naging abala si Eddie sa kanyang pagkakawanggawa sa mga mahihirap. Ibinibigay niya sa kanila ang malaking bahagi ng kanyang kinikita sa mga charity concerts. At iyon ang kanyang pinagkakaabalahan bukod sa pag-aasikaso sa kanyang mga negosyo kapag wala siyang schedule sa showbiz. Si Eddie Peregrina ay ikinasal kay Lynn Salazar na isa ring artista. Nagkaroon sila nito ng dalawang anak na babae, ngunit nauna na siyang magkaroon ng anak na lalaki na si Raymond De Leon mula sa kanyang dating manager.
Si Eddie ay naging kadluan ng mga pinakasikat na awitin sa kanyang henerasyon at ang ilan nga sa mga ito ay ang What Am I Living For, Together Again, Two Lady Flowers, Mardy, at napakarami pang iba na nagpa-immortal sa kanya bilang totoo at nag-iisang orihinal na Jukebox King. Buwan ng Pebrero taong 1977, habang binabagtas ni Eddie ang kahabaan ng EDSA sa may bahagi ng Shaw Underpass, ang kanyang Mustang car ay nasangkot sa isang napakalagim na aksidente kung saan bumangga sa trailer truck ang sasakyan ng kawawang musikero. Comatose siya at nadala pa sa ospital. Ngunit noong ika-30 ng Abril sa kaparehong taon, matapos ang mahigit isang buwan at sanlinggong gamutan, hindi pa rin nakayanan at tuluyan ng bumigay ang katawan ni Eddie. Namatay siya sa pamamagitan ng internal hemorrhage na dulot ng matinding pinsala. Gulat na gulat ang lahat sa maaga at biglaan niyang pagkawala na ipinagluksa ng milyon-milyon na kanyang mga tagahanga sa loob at sa labas ng bansa. Si Eddie Peregrina na tinaguriang orihinal na Jukebox King ay nasa kasagsagan pa ng kanyang kasikatan ng pumanaw sa edad na 32 anyos lamang. Ang mga awitin ni Eddie ay dumampi sa puso ng napakaraming mga tagahanga. Naging maikli man ang kanyang buhay, siya naman naging tunay at naging alamat sa katauhan ng kanyang mga obra na patuloy nating hinahangaan magpasa hanggang ngayon at sa susunod pang mga panahon. Mabuhay ka na para bang wala ng bukas. Lahat tayo ay papanaw sa takdang oras at ang goal natin ay hindi upang mabuhay sa habang panahon, kundi humanap ng mga gagawa nito para sa atin. Ikaw kaibigan, nabubuhay ka ba sa galit at puot sa mga taong sa'yo'y nakapaligid? Maikli lang ang buhay. Hahayaan mo bang sa ganung paraan kanila maalala? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!